Key.
Welcome sa lahat. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Isang lumang larawan, isang misteryosong lalaki, at isang lihim na matagal nang ibinaon sa katahimikan ng pamilya. Pero sino nga ba talaga ang lalaki sa lumang larawan? At ano ang koneksyon niya sa lola ko, sa isang sanggol, at sa multong bumabalik tuwing hatinggabi? Habang unti-unti kong binubuksan ang bawat pahina ng nakaraan, isang madilim na katotohanan ang naglalantad na sarili nito. At baka hindi pa ako handa sa sagot. Kung gusto mong marinig ang buong kwento, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at isang kaluluwang hindi matahimik, panoorin mo ang video hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento na puno ng misteryo at emosyonal na bigat, mag-subscribe ka ng gayon. At mag-comment kung anong klaseng lihim ang gusto mong susunod naming ibunyag. Baka ang kasunod na kwento ikaw na ang may alam. Sino ang lalaki sa lumang larawan? Lihim na gumising sa aking pagdududa. Nang buksan ko ang lumang baul ni Lola, isang lumang larawan ang lumutang na tila may sariling buhay. Ang larawan, isang lalaking hindi ko kilala, nakasuot ng barong Tagalog, nakatayo sa tabi ni Lola, habang si Lola ay tila umiyak. Pero ang pinakakakaiba, ang likod ng larawan ay may sulat. Sa aking tunay na pag-ibig, patawad. Pirma lang ang kulang. Hindi ito si Lolo. Sigurado ako. Kilala ko ang itsura ni Lolo. Matagal na siyang pumanaw bago pa ako ipinanganak. Mula noon, hindi na ako mapakali. Bawat gabi, sa tuwing tahimik ang bahay, tila may mga yapak na bumubulong sa sahig ng lumang bahay ni Lola. Tinanong ko si Nanay, pero tila natahimik siya at umiwas ng tingin. Mga lumang alaala na di na kailangang buhayin. Sabi niya, sabay lakad palayo. Ngunit mas lalo akong ginising ng katahimikang iyon. Sinimulan kong maghalungkat. Mga lumang sulat. Mga pahina ng diary ni Lola. May mga bahagi na binura. May mga pahinang pilit na pinunit. Isang gabing maulan, napansin kong nakabukas ang bintana sa silid ni Lola. Wala namang hangin. At sa ilalim ng kanyang aparador, may isang kahon. At sa loob nito, isang pendant na may litrato rin ng lalaking nasa larawan. May nakasulat sa gilid ng pendant. Hanggang sa dulo ng buhay ko. Kinabukasan, dinala ko ito sa simbahan. Inakalang baka may makakakilala. Si Father Thomas, isang matandang pari na matagal nang nakatalaga sa aming parokya. Biglang natigilan nang makita ang larawan. Diyos ko, ito si Ricardo. Bulong niya. Ricardo ang pangalan ng lalaki sa larawan? Tanong ko. Tumango siya mabigat. Matagal na siyang patay. Pero ang alaala niya ay tila nanatili sa lumang bahay ninyo. Bakit po? Bumuntong hininga si Father Thomas. Dahil hindi siya basta nawala, siya'y iniwan. At ang kanyang puso nanatiling sugatan hanggang sa huli. Umikot ang ulo ko sa dami ng tanong. Sino si Ricardo? Bakit siya may larawan kasama si Lola? At bakit tila may nagtatagong sakit sa kanilang nakaraan? Kinagabihan, nang dumaan ako sa kwarto ni Lola, may narinig akong bulong.
Hindi mula sa tao. Parang mula sa sulok ng dingding. Patawad. Mahina, halos di marinig. Pero malinaw sa puso ko. Bumalik ako sa silid. Dinala ko ang larawan at pendant. At inilapag sa lamesita. Maya-maya, tumunog ang orasan ni Lola. Yung luma at kahoy na wall clock na matagal nang sira. Labindalawa oras A M. Bumukas ang ilaw sa hallway. Wala namang tao. At mula sa tapat ng lumang salamin sa sala, tila may nakatayo. Isang anino, hubog ng isang lalaking nakabarong. Hindi ko mairakbang ang mga paa ko. Ang pendant sa mesa. Gumalaw. Lumingon ako. Wala na ang anino. Pero sa salamin, may naiwan. Isang kamay na may suot na singsing. At sa singsing, may inukit na letra. R at E. Tumakbo ako sa kwarto ni Lola. Binuksan ko ang kanyang lumang kabinet. Isang kahon ulit, mahigpit ang kandado. Ngunit sa gilid nito, may maliit na susi. Itinago sa ilalim ng lumang tela. Dahan-dahan kong binuksan ang kahon. At sa loob, isang buntis na larawan si Lola. Nasa tabi si Ricardo. Hawak ang kanyang tiyan. Sa likod ng larawan, para sa anak nating hindi kailanman isinilang. Nanginig ang kamay ko. Hindi ko alam kung anong mas matimbang. Galit, lungkot, o matinding pagkagulat. Sa mga sumunod na araw, hindi na ako mapanatag. Hindi lang dahil sa misteryo, kundi dahil tila may mga sagot na gustong lumabas. Pero may mga puwersang pilit na pumipigil. Isang gabi, habang hawak ko ang pendant at larawan, tumunog ang telepono sa sala. Landline. Walang caller I D. Sumagot ako. Anak, wag mo nang buksan ang kabaong. Walang boses ng babae. Walang tunog na makina. Tanging malamig at basag na tinig. Isang lalaki. Parang si Ricardo. Napabitaw ako sa telepono. Halos mabasag ang dibdib ko sa bilis ng tibok. Paanong alam niya? Wala namang kabaong sa bahay. O baka may ibig siyang sabihin. Kinabukasan, bumalik ako sa simbahan. Dinala ko ang larawan, ang pendant, at ang kakaibang tawag na gumising sa isip ko buong gabi. Ngunit si Father Thomas ay hindi dumating. Dinala siya sa ospital kagabi. Sabi ng madre, inatak daw habang natutulog. Lalo akong nanginig. Hindi ito normal. Hindi ito basta alaala. Bumalik ako sa bahay. Bitbit ang kaba sa dibdib. At isang tanong na paulit-ulit na sumisigaw sa utak ko. Ano ang totoo? Ano ang itinatago sa akin? Pumasok ako sa lumang bodega sa likod ng bahay. Ang dating taguan ng mga gamit ni Lolo. Madilim, mausok, at puno ng alikabok. Sa ilalim ng mga kahon, isang antigong aparador ang natagpuan ko. Matagal na itong nakatago. Nakalakip dito ang isang sulat. Nakabutas ang papel. Halos malusaw na ang tinta. Ngunit malinaw ang ilang linya. Kung mabasa mo ito, ibig sabihin ay hindi ko na kayang itago ang katotohanan. Si Ricardo ay hindi nawala. Pinili ko siyang limutin para mailigtas ka. Ang sulat.
Lagda ni Lola. Tumigil ang mundo ko. Ang lahat ng sakit, tanong, at lungkot na naramdaman ko noon. Biglang nagsimulang kumirot sa puso. Biglang umihip ang hangin sa loob ng bodega. Sarado naman ang lahat ng bintana. Pero may malamig na damdaming gumapang sa likod ko. Paglingon ko, may nakatayo sa dilim. Hindi ko maaninag ang mukha. Pero ramdam ko ang lungkot sa kanyang presensya. Hindi ko siya iniwan. Mahina. Galing sa anino. Pilit lang akong kinalimutan. Lumapit ako. Bitbit ang pendant. Inabot ko iyon sa kanya. Hindi niya ito kinuha. Sa halip, tinuro niya ang sahig. Isang bahagi ng lupa na tila bagong hukay. Kahit walang bakas ng pala. Dahan-dahan kong hinukay gamit ang kamay. Lumambot ang lupa. At sa ilalim, isang kahon. Pambatang kahon. Kahoy. May ukit. Elias. Isang pangalan. Hindi ko ito inasahan. Binuksan ko ang kahon. Laruan. Isang maliit na medyas. At isang certificate. Birth certificate. Elias R. Santos. Ama, Ricardo E. Santos. Ina, Elena M. Cruz. Lola. Si Lola ang ina. At si Ricardo, ang ama. Ngunit, bakit walang nakapagsabi sa akin na may anak si Lola bukod kay nanay? Sino si Elias? At bakit tila siya'y kinalimutan ng buong pamilya? Biglang nagbago ang paligid. Parang huminto ang hangin. At sa isang iglap, may narinig akong iyak. Mahina, parang sanggol. Sa mismong tabi ng kahon. Hindi ako makakilos. Hindi ko alam kung ito'y alaala lamang o isang kaluluwang tuluyang nabura sa kasaysayan ng aming angkan. Ngunit sa salamin sa pader ng bodega, nakita ko ang sarili ko. At sa likod ko, ang mukha ni Ricardo. Maputla. Lungkot na lungkot. Tinitingnan ako na para bang may nais sabihin. Ngunit hindi niya magawa. Biglang bumukas ang pinto sa likod ko. Si Nanay. Nanginginig. Namumutla. Bakit mo binuksan yan? Mahina niyang bulong. Hindi mo dapat nakita yan. Hindi mo dapat nakita yan. Paulit-ulit na bulong ni Nanay habang nakatitig sa kahon. Lumapit siya sa akin. Dahan-dahang kinuha ang birth certificate. At tuluyang napaupo sa sahig. Hindi ko gustong itago pero ako mismo, hindi ko rin alam ang buong kwento noon. Ang alam ko lang si Lola mo. Minsan ay umibig sa isang lalaking hindi tinanggap ng pamilya natin, si Ricardo. Nagtama ang aming mga mata. Nagmumura ang takot sa kanyang mukha. At sa sulok ng kanyang mga mata, may mga luha. Pinagbuntis niya si Elias sa panahon ng kahihiyan. At isinilang ito ng lihim. Pero nang magkasakit ang bata, huminto si nanay. Hindi siya umabot ng isang taon. Tahimik. Ang hangin. Ang mga dingding.
Pati ang paligid ng bodega, tila nakikiramay sa bigat ng kanyang mga salita. Si Ricardo ay halos mabaliw sa pagkawala ng anak nila. Ilang beses siyang nagbalik. Nagmakaawa. Pero hindi siya pinapasok. Hindi na siya muling nakita. Hinawakan ni nanay ang larawan ni Ricardo. Hanggang sa mamatay si Lola. Dala-dala niya ang pendant. At ang alaala ng lalaking minahal niya. Ang anak na hindi niya kailanman nakalimutan. Napayuko ako. Hawak ang laruan ni Elias. Isang munting bagay. Pero puno ng alaala. Ang pag-ibig. Ang sakit. Tumayo ako. Lumabas ng bodega. At tinanaw ang lumang bahay. Sa bintana ng silid ni Lola, may liwanag. At sa loob, isang aninong nakatayo. Tahimik. Nakatingin sa akin. Ngunit ngayon, wala na ang lungkot sa kanyang mata. May kapayapaan. Parang salamat. Mula sa aking bulsa, hinugot ko ang pendant. Hinawakan ko ito nang mahigpit. At ibinaon sa lupa sa tabi ng kahon ni Elias. Kasama ng laruan, ang mga lumang larawan, at ng isang piraso ng kasaysayang itinago ng katahimikan. Sa unang pagkakataon, pakiramdam ko, nakahinga ang buong bahay. Tahimik na ang gabi. Walang yabag. Walang bulong. Sa huling sandali, bago ko iwan ang lumang bodega, may narinig akong tinig. Mahina, mapayapa, lumuhod ako sa harap ng lupa kung saan ko inilibing ang pendant ni Ricardo. Katabi ng laruan ni Elias at ng mga alaala nilang matagal nang nakakulong sa dilim. Kasabay ng ihip ng hangin, tila may init na dumaan sa paligid. Parang yakap na hindi ko nakita, pero ramdam sa puso. Mula sa bintana ng lumang bahay, unti-unting nawala ang liwanag. Wala nang anino. Wala nang presensya. Walang lungkot. Tanging katahimikan. Umuwi kami ni nanay na walang salita. Pero puno ng unawaan. Sa sasakyan, hinawakan niya ang kamay ko. Mahigpit. Mainit. Pagdating sa bahay, iniabot niya sa akin ang isang lumang sobre. Galing kay Lola. Iniwan niya ito sa akin noon. Sinabing ibigay ko sa'yo sa tamang panahon. Binuksan ko ito. Sa loob, isang liham. Sulat kamay. Kilala ko ang sulat ni Lola. Mahal kong apo. Kung binabasa mo ito, ibig sabihin ay nalaman mo na ang lahat. Wala akong hiling kundi ang kapayapaan, hindi lang para sa akin, kundi para sa kanila. Si Ricardo ay isang mabuting tao. At si Elias, kahit sandali lang naming nakasama, siya ang naging sinag sa pinakamadilim kong gabi. Hindi ko man ito naipaglaban noon. Hiling ko na sana'y maibalik mo ang alaala nila sa liwanag. Huwag mo nang itago ang totoo, yakapin mo ito. Pumikit ako, at sa loob ng katahimikan, tila narinig kong muli ang tinig ni Lola. Payapa, malumanay. Sa mga sumunod na linggo, ipinasa ko sa lokal na museo ang larawan nina Ricardo at Elias. Isinama ang liham ni Lola. Isinaayos ang isang munting alaala sa likod ng simbahan. Isang simpleng bato. May ukit. Ricardo at Elias, pag-ibig na hindi nakalimutan. At sa bawat dumaraan, May bagong kwento. Hindi ng multo. Hindi ng takot. Kundi ng pag-ibig. Ang katotohanan. Ang pagpapatawad. Ang katahimikan na matagal nang hinihintay.